Yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag. Kaya professional liar ang tawag.
Po, at nagsalita na itong si Bongbong Marcos at imbis na i-deny ang sagot niya ay sinungaling or professional liar umano itong si Mr. Morales. Ano nga ba ang katotohanan sa dokumentong lumabas sa PDEA? Totoo nga ba na gumagamit ng polvoron itong si Bongbong Marcos o ito ay kagagawan lamang ng AI? Anyway, pakinggan natin ang kanyang sagot sa media.
Oo nga eh. Good morning po, Mr. President. May comment po ba kayo doon kay Agent Morales? Na ano po yung masasabi po ninyo?
Mahirap naman bigyan ng ano, importansya yan eh. You know, this fellow is a professional liar.
<laughs>
At parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya.
Wow. So, ang problema lang, mukhang hindi tinanggap ni Jukebox ang hinulog <laughs> ni Bongbong Marcos. At iba po ang kanyang ikinanta.
Oo, kaya wala, hindi ko, walang saysay. Tignan mo na lang ang kanyang record. Tignan mo na lang kanya, may kaso siya na false testimony.
Maraming kaso si Morales.
O, yan, ganyan. Ilan ba ang mga, marami siyang history na kung sino-sino sinasangkot, kung saan-saan. Hindi, parang yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag ko sa kanya.
Pero ang tanong, gumagamit ka ba talaga o hindi? Bakit hindi mo sinagot at sinabing hindi ako gumagamit? Ha? Magpapadrug test ako, magpapapulboron test ako, hindi ako gumagamit. Sinungaling si Mr. Morales. Maraming kaso. Nako po, Mr. President. Eh, hindi ibig sabihin kung maraming kaso, abay sinungaling na. Bakit? Itong si dating Senator Jinggoy Estrada, convicted din naman. Eh, siya nga yung gumisa doon kay Mr. Morales. Ibig sabihin, siya po ba ay sinungaling? Ang pamilya Marcos po ay napakaraming kaso na i-final ang mga dilawan o pinklawan. Pero kayo po ay pinaniniwalaan at marami daw kayong nabudol, Mr. President. So ibig sabihin, dapat ba ikaw ay hindi rin paniwalaan dahil marami rin kaso na i-final sa inyong pamilya? Di po ba? At sino pa ba ang mga nasa politiko ngayon na may mga kaso at iba ay na-convict pa nga? So kung sinasabi ng ating presidente na si Bongbong Marcos, mga kababayan, Na umano'y yung may kaso, kahit hindi convicted at ito ay mga gawa-gawang kaso lamang kagaya ng claim ni Mr. Morales, eh dapat ba hindi papaniwalaan? So kung ganun po ang pronouncement ng ating presidente, dapat pala lahat na papasok sa politiko hindi ay dapat walang kaso o hindi na convict. Kasi kung ano ang kanilang sasabihin sa publiko dahil sila ay may kaso o na-convict, hindi sila dapat papaniwalaan. Ganun po ba ang pag-claim ng ating presidente? Anong sagot dyan? Magpapulburontis na lang kayo, Mr. President, para mabura na po ang isyong ito. Yan lang po yung ating hamon, mga kababayan po natin. At ito pa po ha, at ang sinasabi ng ating presidente ay hindi po daw siya nag loyalty check sa ating mga kapulisan at siyempre sa ating kasundaluhan pagkatapos inilabas ni Trililing ang umano'y nakikipagsabwatan sa distab itong mga ilang pulis at kasundaluhan. Alam naman natin na itong si Trillanes ay professional marites. Dapat yan ang itawag mo dyan, Mr. President. So ngayon, hindi na daw kailangan. Eh, mukhang iba naman ang sinasabi ng PNP na mukhang magkakaroon daw sila ng loyalty check, Mr. President. Ano ba?
Report na in the ranks. Yung mga retired, baka merong mga gumagalaw na sumasama sa mga distab na ginagawa.
Mga retired lang pala.
Pero sa ating mga kapulisan at siyempre lalo na sa officer corps, wala naman tayo nakikitang ganon na namumulitika ang mga pulis. So, ang loyalty check, hindi ko alam kung ano yung loyalty check eh. Katotohanan.
Hindi alam ng presidente, mga kababayan, ng loyalty check. Yun lang po mga Mr. President, titingnan mo lang kung sino yung tapat at loyal sa'yo. Yun lang po yung loyalty check. At ito pa po mga kababayan po natin, may sinasabi kasi yung mga taga-Kadiwa na ang bigas daw ay makakabili ka na ng 20 sa Kadiwa Center. Abay, budol na naman po mga kababayan. Dahil ang ilang mga nakaalam at napagsabihan na may 20 bigas daw sa Kadiwa, pumunta at ang kanilang nadatnan, tag 50 ang kilo ng bigas. Naku po. Paano yan? Baka convicted din po o may kaso yung nagsabi. Kaya hindi dapat mapaniwalaan, Mr. President. Mukhang maraming binubudol ang ating mga taga-Kadiwa at ang kanilang pinapalabas, eh may 20 na bigas. Wala naman pala. Bakit po? <laughs>
Na may 20 kilos ang bigas.
Oo.
Pero walang nakita namin na 20 kilos, kundi 50 kilos. Bakit ano
Baka sa libro lang yon. Eh, sabi niya, eh, yun daw ay ano lang naman eh, pangako, hindi naman sinabing tutuparin. Ba't kayo umaasa?
Niya, o walang nakita namin 20 kilos, kundi 50 kilos ang
<laughs> Wala talagang makikita na tagbe-20 sa libro siguro.
nakita namin sa Kadiwa Center.
Eh, hindi ko alam yan dahil ang Kadiwa, pinagbibili natin, chinek ko nga eh.
Anong nangyari, Mr. President?
Pinagpapabili tayo, ang binibenta natin na bigas is
Ang hirap naman yun. Parang hindi natin alam kung ano ba yung kanyang papaliwanag po, <laughs> mga kababayan po natin. Nagtumbling-tumbling na po yung pagpapaliwanag ni Mr. President. Ano po ba ang tama?
29 pesos. Kaya hindi ko alam yung 50 pesos, baka hindi sa amin galing yun. Baka
Yun naman pala eh. Hindi naman pala galing sa kaniya doon. Hindi naman pala galing sa kanila o sa kanya daw itong 50 na kilo ng bigas. Eh bakit bininta sa Kadiwa? Ano ba yan? Bubudol na naman kayo. Itong sabi nyo, eh, may tagbe-20, wala naman pala. Pakisabi na lang po, Mr. President, ha, sa mga taga-Kadiwa, sabihan nyo po sila na huwag na sila magpakalat ng kung ano-anong fake news at kasinungalingan. Dahil sinasabi nilang may tagbe-20 para dudumugin sila. Pagdating pala doon, eh, wala naman. Eh, wala naman talaga dahil hindi naman matutupad yung tagbe-20 na yan. Naku po, umaasa pa kayo. Yan na po yung ating update, mga kababayan po natin. Sino nga ba ang professional liar? Itong convicted o itong mga kaso na may na-dismiss? Maraming salamat. Comment na po, mga kababayan.